This special programming is dedicated to all Filipino children, young and old, and their loving parents, because education and reading are passports to countless adventures.
Itinuring siyang pinakamalakas sa buong bayan, isinilang na may kakaibang kapangyarihan, at ang kaniyang kwento ay patuloy na pinagpapasapasahan dahil sa taglay niyang kadakilaan. Magandang araw mga bata! Welcome to Pinoy A Plus Filipino Stories for Kids, ang tahanan ng makukulay na kwentong Pinoy passed on to countless generations. At ngayong araw, isi-share ko sa inyo ang epic tale ng isang Ilocano superhero na si Lam-Ang. Ilang daon-taon na ang nakalipas sa bayan ng Nagbuan sa probinsya ng La Union. Naninirahan ng mag-asawang sina Don Juan at Namongan na nagdadalang tao. Dahil ninakaw ang kanilang ani, nagpaalam si Don Juan sa kanyang asawa para umakyat ng bundok. Hahanapin at parurusahan niya ang tribong nagnakaw ng kanilang mga pananim. Namongan, huwag kang mag-alala para sa akin. Magpalakas ka para sa pagsilang ng ating anak. Juan, huwag ka nang umalis. Gusto kong nasa tabi kita kapag isinilang ko ang anak natin. Baka mapahamak ka pa sa kabundukan. Kahit anong pigil ni Namongan sa kanyang asawa, hindi pa rin ito nakinig sa kanya. At buong tapang na sinugod ang tribong kumuha ng kanilang pinaghirapan. Ilang linggo ang nakalipas, hindi pa rin umuuwi si Don Juan. Hanggang sa dumating ang araw ng kapanganakan ni Namongan, wala pa rin kahit anong balita sa isinapit nito. Samantala, habang nanganganak si Namongan, apat na tao ang kailangan tumulong para mailabas niya ang sanggol. At laking gulat nilang lahat nang bigla itong nagsalita at sa sanggol na rin mismo nanggaling ang pangalang gusto niya. Ako si Lam-Ang, ina, yan ang ipangalan mo sa akin. Hindi nga ordinaryong bata si Lam-Ang. Napakabilis niyang lumaki at sa loob lamang ng ilang buwan, isa na siyang ganap na binata. Makisig, malakas, matapang. Ina, nasaan po ang aking ama? Gusto ko siyang makita at makilala. Nagpunta siya sa kabundukan, anak. Bago kita isilang, nangako siyang babalik kaya umasa tayong matutupad ito. Siyam na buwan na ang nakalipas at wala pa ring balita tungkol sa ama ni Lam-Ang. Kaya't naisipan niyang hanapin na ito. Ina, hindi na ako papayag na maghintay na lang dito. Hahanapin ko po ang aking ama. Hindi na rin kinontra ni Namongan ang gustong gawin ng anak. Alam niyang may taglay itong kakaibang lakas at kapangyarihan. Paalam, ina, uuwi ako kasamang aking ama. Huwag kang mag-alala, hahanapin ko siya.
Mag-isang umalis si Lam-Ang at isang gabi habang nagpapahinga, napanaginipan niya ang nangyari sa kanyang ama. Nakita niyang napatay ito sa kanilang pakikipaglaban sa kabundukan. Ama, ipaghihiganti kita. Hindi ko sila mapapatawad sa ginawa nila sa iyo. Mag-isang sinugod ni Lam-Ang ang tribo sa kabundukan. Ilang sandali lamang, napatumba na niya ang mga kalabang mandirigma. Sinadya naman niyang buhayin ang isa sa kanila para makauwi ito at ibalita sa buong kabundukan ang bagsik, lakas at tapang ni Lam-Ang. Siguraduhin mong makikilala ako sa iyong kabundukan. Siguraduhin mong makikilala ako ng iyong buong angkan kahit saan mang bahagi ng bundok na ito. Dito nagsimulang kumalat at maging alamat ang pangalan ni Lam-Ang sa buong kabundukan. Pag-uwi niya sa kanyang bayan, agad niyang ibinalita sa kanyang ina ang nangyari. Bagamat malungkot sa sinapit ng asawa, nagpasalamat na rin siya at hindi napahamak ang kaisa-isang anak. Samantala, nabalitaan naman ni Lam-Ang ang tungkol sa isang dalaga mula sa bayan ng Kalanutian. Siya si Ines Kannoyan, na crush ng maraming binata mula sa iba't ibang bayan. Agad nagplano si Lam-Ang kung paano liligawan ang dalaga. Ina, pupunta lang po ako sa Kalanutian. Huwag kang mag-alala, hindi ako makikipagdigma. Naku, alam ko namang ibang digmaan ang pupuntahan mo. Umiibig na ata ang aking anak. Sandali, bakit isasama mo pa ang iyong tandang at aso? Para may kausap ako sa daan, ina. Malayo-layo rin po kasi ang lalakarin ko. Nakarating na rin siya sa wakas sa bahay ni Ines. Subalit nagulat siya sa nakitang dami ng mga manliligaw ng dalaga. Lahat sila may kanya-kanyang gimmick para mapansin. Tandang, bigyan mo nga ako ng isang matinding tilaok. Biglang gumuho ang bahay sa tapat ng tumilaok ang alagang tandang ni Lam-Ang. Napatingin ang lahat, kabilang si Ines. Bantay, ipakita mo nga sa kanila ang kapangyarihan ng iyong kahol. At sa isang iglap, muling nabuo ang bahay nang kumahol ang aso ni Lam-Ang. Namangha si Ines pati na ang mga magulang nito, kaya't walang pag-aatubiling pumayag silang ikasal ang dalaga kay Lam-Ang kung makakapagbigay ito ng dote o dowry. Wala pong problema, handa ko pong ibigay ang lahat. Makapiling ko lang ang inyong anak habang buhay. Kumalat sa mga bayang pinanggalingan ng mga manliligaw ni Ines ang tungkol sa kakaibang kapangyarihan ng mga alagang hayop ni Lam-Ang. Natuloy ang kasal ni Lam-Ang at Ines at nabalitaan ito ng buong lalawigan. Kumalat din ang mga kwento tungkol sa lakas, tapang at kapangyarihan ni Lam-Ang paglipas ng panahon. Isa rito ay kung paano siya muling nabuhay pagkatapos niyang makain ng isang higanteng isda sa tulong ng kahol ng kanyang aso.
Makulay, maaksyon, at punong-puno ng misteryo ang buhay ni Lam-Ang. Isa siya marahil sa mga O G o original superhero ng Pinoy Epic Tales. At katulad ng kwento ng mga idol ninyong superhero ngayon, ipinapakita rito na kung ikaw ay binigyan ng kapangyarihan o kakaibang talento, gamitin mo ito sa tamang paraan. Laging ipinaglalaban ni Lam-Ang ang kabutihan at kailanman hindi maaaring manaig ang kasamaan sa lipunan. Sana ay nagustuhan niyo po ang aking kwento, mga kapuso. Maraming salamat sa G M A Pinoy T V sa pagkakataong ito na maibahagi ko ang buhay ni Lam-Ang sa ating mga kids at kapuso abroad. For more stories, tune in to G M A Pinoy T V and follow them on their social media accounts. Ako po si Mike Tan, mga kapuso, at proud storyteller ng Pinoy A plus.